So guys, ito na, ito na ang pinaka-exciting part at tatawid na nga pala kami ng hanging bridge kasama ang dalawang dalawang takot na takot. Tingnan niyo ang hanging bridge kung gaano kataas. Lil Butang, Lil Butang, Lil Butang, Lil Butang,
Uy, inay, huwag ka tumakbo. Nay, nauga. Nalindol.
Lil Butang.
Huwag niyo kain, nalulula ako.
Kaya nyo ba?
Naliliyo ako.
Yes!
So andito na po kami ngayon sa hanging bridge at kitang-kita nyo naman po na tinutulay ko ang kahabaan ng hanging bridge na ito dito sa Manggahan. At kitang-kita nyo naman po ang ilog at ang bundok din sa aking likod. Tingnan nyo naman po, oh, napakaganda talaga din eh. Diyos ko. Tingnan nyo. Ang ganda oh, ilog. Ano? Na ulan. Na. Na. Na ulan. Na. Na. <laughs> Na ulan.
Sabi na taabutin na.
Tingnan nyo yung dalawa, Diyos ko, hagyan na makalakad. Tingnan nyo. Kapit-kapit, oh. Tingnan nyo.
Hi!
Hi. Hanging bridge lang naman to.
Naulan! Tingnan mo ang kapit ni Doris. Pati ako nadadala.
Binitawan na sa'yo. Mahaba pa.
Ay, ball! Bakla! Tama na. Inay! Uy! Ay, huwag kasi itong baklang ito. Tama na naman, bakla.
Tingnan naman ang siga bago pa kami makadating sa ilog, eh hindi naman makababa din sa agbang.
Ako tulungan mo, hindi yung dadal kang daldal. Teka, hindi ko kita.
Inay!
Saan?
Lakad.
Saan ka?
Na Nakagat ho kami ng kabayo. Sa kabagalan bumaba ni Ga. Kapag habol kami ng kabayo, tingnan nyo naman dinadaanan namin kung gaano kabato. Bukas ipapakita ko sa inyo bukas ang ilog din eh. Kaya napakaganda ng ilog oh. Kami magluluto muna din ng tuyo hakutin namin sa ilog. Tingnan nyo ang pagmumukha ni Ka.
Guys, pawis-pawisan ako, guys.
<laughs> Daig pa ng bukal ng ilog ang mukha ni call center oh.
Kanina. Simula pa umaga, simula pa
<laughs>
Pwede na yung panligo eh.
umaga, pagkagising na pagkagising.
Tingnan nyo, ang sarap ng ulam namin tuyo.
Nang, nang, inang.
Balatong.
Ang lutuan lang naman dito, oh, kaganda oh.
Ang lutuan dito ay parang lutuan lang din sa amin.
Balatong.
Diba?
Pakita mo mamalit.
Papakita, nasan ka?
Nandun ah.
Hindi, ito na, ito na ipakita kahapon yung malaki.
Papakita ko sa inyo mamalit. Tingnan niya, oh.
Huwag dadamihan.
Tingnan niyo, tingnan niyo ulam namin, mamalit. Napakalalaki niyan kahapon kasing laki na rin.
Hmm,
Sino yan?
Mamaya ako, bigyan mo.
Nagmura. Nagmura pa. Dito lang naman nakalagay yung mga bagahe namin.
Kundi namatay ka agad si mama, ito ang tuwa sa magugulo.
I-house tour ko kayo sa bahay.
Lagi niya naka...
Ito po ang unang kwarto ni Ate Mylene. At may makikita po kayo ditong bisitang pandangal na walang ginawa kundi kumutkot na ng kumutkot. Oh, kung anong kinukutkot na, sige. Diba, ito po ang unang kwarto. Di, may taas pa po yan. May taas. Akin taas, aakit tayo.
Picture mo pa yung bulok kong bahay.
Ayan. Ang ganda, oh.
Huwag mo na picture niyang bulok kong bahay.
Hindi talaga ang ganda. Yan, dito po kami natulog.
Nanay na nga, ayan.
Medyo medyo na aking kwarto kagabi.
Hindi mo na ang kanyang kwarto.
Ay, ang karton tinulugan.
Dito pala natulog si tatay, di umano bisitang pandangal.
Ay.
Ito ang pangalawa, oh. Ang ganda.
Huwag mo na yung pangalawa, ate, madaming kalat.
Diba?
Huwag ka niyang budiga yan.
Oo. May tatlo, pantatlo to. Ito maganda, oh. Gusto ko dito maginaw. Diba? Kahit maliit ang bahay, madaming kwarto. Ito pala ang pang-apat. Ang daming kwarto dito, apat. Apat ang kwarto dito. Tapos, pag silip nyo dito, ayan, ganyan. Pag silip nyo ay taniman.
Wow, nagluto kami.
Sigaho. Simulat sa pool nung nagpunta din, walang ginawa kundi, kundi kumain ng kumain. Tingnan nyo, may tabi ng pagkain. Diyos ko, eh tinabihan sinangag at kakainin na daw niya.
Ay, wala pa pangulam yan.
Nagluto talaga kami, ikaw.
Ay, hindi pa luto ang pangulam, ina, may tabi ng <laughs> parang grade one D.
Ay, wala pa. Para may kwarto yan.
Diba? <laughs> Hindi ako natutuwa.
Tara, tara, tara. Tara.